Mariing pinabulaanan ng Malacañang ang bintang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pagnanakaw at pagbebenta umano ng pamilya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng gold reserves na siyang dahilan ng paghina ng piso kontra dolyar. Ayon kay Palace Press Officer P C O Undersecretary Attorney Claire Castro, mahigpit na pinapangasiwaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang gross international reserves ng bansa, kaya hindi ito pwedeng pakialaman ng Pangulo.
Anong proof niya? Again, as a lawyer. He is a lawyer. He became a fiscal. Alam niya kung paano magkuha ng ebidensya, no? To get the truth. Bakit sa kanya parang wala siyang ebidensya? Laging paintriga. All we want here is evidence. Ipakita niya kung uh, si P B B M o ang Pangulo ang nag-utos para magbenta ng gold reserves. Pero ang sabi nga po nila, mas tumaas pa po ang G I R natin to one hundred six point three billion dollars. So ibig sabihin, hindi tayo, wala tayong problema sa gold reserves natin. So that's fake news.